Guys, for today's video ay magpiprepare tayo para sa pagsalubong ng bagong taon 2024. So ayun na nga guys, madaling araw pumunta si Kamote Riders Vlogger at yung bayaw ko sa Divisoria para mamili ng mga prutas na ito. At talaga namang nakakatuwa kasi nga mura lang yung mga prutas sa Divisoria. And eto, habang nag-aayos ako dito, Diyos ko, tinitingnan niya kung tama yung pag-aayos ko. And syempre nakagawa na rin siya ng prosperity bowl. Ang kulang na lang ay yung cash. And wala rin kaming ribbon na pula, kaya okay lang yan. So sabi nga nila guys, wala naman masama mga maniwala sa kasabihan o pamahiin as long as sinasamahan natin ito ng gawa, di ba? So ito na nga, naayos ko na lahat yung mga prutas, napakadami. So itong isang bowl naman, pag may gustong kumain habang wala pang 12, pwede silang dyan kumuha. At ito ang handa namin, spaghetti, kaldereta, graham, igado, gelatin, at saka fruit salad. So kami lang naman dito sa bahay, anim lang kami, kaya naman yan na lang napagpasyahan namin lutuin. At ito na, picture taking muna kami. And syempre video na rin kasama namin si Kidlat kasi pang 3 years na namin nakasama si Kidlat. So naway maging masagana ang ating bagong taon at iwanan na natin yung mga masasamang gawain at mga masamang nakaraan sa 2023. At ito na nga, samahan nyo kami guys mag-fountain dito sa bakuran ng aming tinitirhan para naman mas ma-enjoy natin at mas ramdam natin yung bagong taon. Kaya tara na, let's watch the fountain. So ito guys ay paunang ano pa lang namin to ng fountain, and I think yung una namin dyan ay mga 11. And then sabi ko mamaya na yung iba para naman talagang bonggang-bonggang salubong ng bagong taon. So ito na nga yung ano na to, 11:59. So ito na yung magpa-fountain na kami dito. Tapos after nito, aakyat kami dun sa taas sa tindahan para naman doon din kami mag-fountain para naman maitalsik, ay mapaalis yung mga bad ano sa tindahan namin. Pero before that guys, si Kidlat tuwang-tuwa na nanonood ng fireworks. Actually hindi siya guys takot, sanay na kasi siya. Simula nang baby pa siya, hindi talaga siya takot sa fountain or fireworks. Pag nakakakita siya niyan, tuwang-tuwa siya. Hindi rin siya nakakaramdam ng kahit na anong takot. Siguro natatakot lang siya yung sobrang malakas na putok. Pero sa ngayon kasi wala naman ng mga ganun. So fountain na lang, fireworks, kaya hindi naman natatakot si Kidlat. Minsan nagugulat lang siya, pero hindi siya yung natatakot talaga, nagiging sanay talaga siya. So ito na nga sa harapan ng tindahan namin, binuksan na rin namin yung tatlong pwesto para mag-fountain dito, para naman maalis yung malas at sumpa na meron sa tindahan. At sana maraming bentang, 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 bentang 2024 sa ating lahat. O kaya naman, ayan, salubungin natin ang Lang po kayo ng masaya, matiwasay at mapayapa ang ating puso at isipan.
Takot ikaw?
So kaya panoorin na lang natin ang mga fireworks sa ating paligid.
Dami fireworks? Dami?
Happy New Year, guys! Ayan, I love you all. Thank you for watching. Don't forget to share and follow my page. And of course guys, visit nyo na rin ang aking YouTube channel para naman makita nyo yung ibang mga videos din doon. Ayan, maraming salamat. I love you all.
Takot ikaw?
Thank you for the support.
Hindi takot.
Love you all. Bye! See you!